one four five C, Jabanger.
Oh, balta ta nga.
Ha? Ayan mga kanoypi, nakaboto na ako. Ayan. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Uh, May twelve mga kanoypi, butusan na at malalaman na natin kung sino ang magiging mayor pa rin dito sa Urdaneta. So i-update ko kayo sa susunod na vlog mga kanoypi kung sino ang mananalo sa mayor namin dito sa Urdaneta. Si Rami Parayno pa rin ba o si uh, Maan Guico? Ayan. So update ko kayo bukas mga kanoypi, no? So hindi pa ako nakapagboto. Si Missus pumunta na kanina at ako yung nag-alaga kay Bibi Maika. Ngayon, uh, lalabas tayo. Uh, titignan natin kung mahaba pa yung pila sa botohan or maiksi na. Kung maiksi na, uh, bubutos na tayo mga kanoypi. Pero kung mahaba pa, mamayang hapon na lang, no? So, anong oras na? Uh, nine thirty-five mga kanoypi ng umaga. Palabas pa lang tayo. Oh. Right. Ayan mga kanoypi. Labas na tayo. Nandun si Mia, nakaparada. Diyan ko pinaparada sa umaga mga kanoypi. Walang space dito sa loob eh. Walang madaanan. Ayan. Bali mamaya, ah, uh, kung naalala niyo yung ano, yung pumunta tayo doon sa ano, sa may Bayawas na nagpakarga ng libreng gas. Yung para sa kapatid ko, ah, ayaw niyang kunin mga kanoypi. Bibigay na lang daw niya sa akin. So mamaya kukunin ko yung I D ng kapatid ko at punta tayo doon sa ano, sa gasoline station na yon. Papakarga natin ulit yung two hundred pesos dito kay Mia. No, sayang din yon kung hindi kukunin eh. Yun din yung sinabi nung ano, nung coordinator namin na pwede daw kunin kung ano, kung ayaw ng may-ari. So sabi ng kapatid ko nga, bigay na lang sa akin. Tayo yung magpapakarga mamaya. Sayang. No. So update ko kayo mamaya mga kanoypi. Painitin ko lang yung makina ni Mia nang makalabas na tayo.
Ito, nasa kabila. Ayan, sakto, may pambuhay na mano na tayo. Saan kayo, madam?
Silangan man. Wala, daming tao.
Grabe, sobrang dami ng tao mga kanoypi. Mamayang hapon na lang tayo na ano, boboto. Ayan, kumita tayo ng twenty pesos, pambuhay na mano. Ang daming tao. Grabe, pila yan mga kanoypi. Haba ng pila oh. Wala, mamaya na lang tayo magboboto mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nakuha ko na yung lisensya ng kapatid ko. Kunin muna natin yung ano, pre, libreng gas. Ayan si Mia oh. Walang daming nakapila dyan mga kanoypi na tricycle. Tapos ano, may pitong tricycle na ano, na libreng sakay. Bigay ng ano, ng barangay. Mamayang hapon na lang ako na ano, boboto dahil sobrang dami ng ano, nakapila. Grabe, pila pala. Ilang, ilan lang kasi yung ano, available na classroom dyan. Ah, yung iba kasi renovate. Kaya yan. Ngayon, sobrang haba ng pila.
Saan ka, Ding? S M. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng twenty-five pesos. Ang dami ng bubiyahe, oh. Mga tapos ng bumoto. Pauwi na sila ng kanilang ano, kanilang lugar. Sigurado yan bukas, traffic na naman. <laughs> Ayan, malapit na tayo dito sa ano, J T Gasoline Station.
two hundred alay sir, magandang umaga. Receipt. Sayang pa, kadami nila dyan.
Ah?
Di pa nakukuha.
Kaya nga hanggang hapon na lang daw yan eh.
O sir, ah.
Kukunin na lang daw niya mamayang hapon yung coordinator namin.
Kaya sabi niya sir, pag natapos na yung botohan, hanggang, hanggang matapos ang botohan, ay ikaw niya sa amin yun.
Oo, hanggang mamayang hapon.
Kasi pinapagalitan din po ng boss namin. Kasi yun yung request namin nung una. Hanggang matapos yung botohan.
Oo. Ayan mga kanoypi, nakapagkarga na tayo ng two hundred pesos. Ah, uh, konti na lang, mapupultang na si Mia. So ayos na. Hanap na tayo ng pasahero natin. Ayan, hanap tayo dito. May pasahero pa tayo.
Ate, ang ka nakaputi libreng sakay.
Awan lang. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng fifty pesos. So hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, punta tayo dito sa E G L dahil tinawagan ako ni Ate Barbie. May pasahero daw siya na ano, pupunta ng S M.
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ate. Sige ate.
Sa may S M po.
Sige, sige. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng fifty pesos. So hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Ayan, nandito tayo sa paradahan kumuha ng pasahero. Ang dami mong pagkain, oh.
Kaya nga, pabili ng pabili.
Dan, karga kon. Arkila to, arkila.
Bye-bye.
Ha? Bye-bye. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Galing paradahan yon. Binigyan naman tayo ng ano, ng one hundred pesos. Ayan.
Boses ng balaw.
Ampantay.
Uray sa kampay, sinabot ko pa si balaw.
Wen. Kabuluan.
Yan ang sa kwa.
Kabuluan. Yan tay.
Okay, sixty-two. Lagi.
Nagdakkel nga tabalayo.
Anak, at siya na lang dita.
Mayaman kayo gaya mo.
Ah, ah.
<laughs>
Ubo mo na mayaman nak, di datalata nga mangan maturog. Ikaw talaga ka. Tagabantay, nagigap ka, di tagabantay nga. Mapukawan na, di ba nga daw nagtakaw ako na yan.
Uy na.
Ito na, ay, si amo si tao. Nagrigat ti caretaker, kuna garudo. Kasi kam lang yun,
O nasaw.
awan, nakag, ang jakay lako. <laughs> Ay, salamat ah, sila, ano, sakay na kayo. Awan lagi ni driver sa sa. Ada gibagbaga, mayaman kayo. Ay, na ako, mayaman na ka na, kadata nga ako, ah, ako na. Makahudapon na.
Ano pa sa'yo nantay?
sixty. Diyan mga ako, nagduma ko sa gasot. Ay, bagi mo lang, huldapon ka, kung pa, nagloko ka.
Wen.
Na, nalablabos kayo. Ah.
Uy na. Basta da ko man di stone.
Well, thank you, anak ha. May chance.
Sige antay.
Makita ka man ako.
Hon.
Ingat-ingat lagi.
Sige antay. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng sixty pesos. Nakapaghatid tayo dito sa Kabuluan. Dito. Okay. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng one hundred pesos. Ayan mga kanoypi, punta na tayo dito sa elementary school. Boboto na ako. Pila tayo kung may pila pa. Ayan, konti na lang yung tao. one four five C.
one four five C, Jabanger.
Oh, balta talaga.
Ha? Ayan mga kanoypi, nakaboto na ako. Ayan. So sana manalo yung ano, binoto ko. Bliss. Pag natay Santa Lucian, asa sidag niya ate.
Bueno, okay lang.
Malamig sa malamig.
Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa Bliss. Shoutout kay Kuya Nestor Andrada, kay Kuya Glenn Zamora, kay Kuya Rodel, at kay Kuya Danny. Shoutout sa pamilya Andrada dyan. Ayan. Nakadaan na naman si Kanoypi dito sa Bliss. Ano te? Ayan, ito yung gasolinahan ni Kuya Nestor. Shout out Kuya Nestor. Ayan o, may nagwa-washing. Sayang, sobrang init kasi ni Mia eh. Wawashingan ko sana dyan eh. Next time na lang, Kuya. Ayan, shoutout kay Kuya Danny Andrada. Yung ininstallan namin ni Boss Peter na ano, na set. Tangke, motor, ayan. Ayos naman, wala pa namang problema hanggang ngayon mga kanoypi. Ay, thank you, madam. Ayan mga kanoypi, one hundred pesos yung kinita natin. Lagi kong nakakalimutan yung mga bayan dito eh.
Ito na, dito na.
Ah, dito na, antay. Alright.
Thank you, ah. Alam yung akin na yung kwan.
Sige.
Yan na. Alin na akin na yung five hundred ako ng bala kay papa. Sa akin mo. Bala na. Bala.
Eh, yung bata.
Ba? Oh. Ba, bato, iwan, kaka.
<laughs> Eh, thank you, ante.
Thank you. Lalagay mo na dyan.
Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa ano, San Manuel, Tarlac. Bili lang ako ng tubig ko, naubusan na ako eh. Ayan mga kanoypi, nakabili na tayo ng tubig sa seven eleven. Ayos na. Back to Urdaneta tayo mga kanoypi. Bale, kumita pala tayo ng three hundred pesos. Nakuha ko doon sa may sa may S M sa Urdaneta. Ayos na yun mga kanoypi. So hanap ulit tayo ng pasahero natin. Diba? Let's go!